Ito na ang update sa twins and ito rin yung mga pinaggagawa namin for today's video. Taas na naman ang lagnat kagabi ng twins kaya pagkagising ko pinalitan ko kagad sila ng damit.
Syempre,
Siyempre para mas maaliwalas naman yung pakiramdam nila. Ang dry na nga din ng lips si Charlie pero ayaw niya magpalagay ng lip balm.
ang pinunasan
Pinunasan ko na din sila para medyo presko naman.
na
Una ko nang palitan ng damit itong si Chino kanina. Yun nga lang, bigla siyang umiyak kaya kinuha muna siya ng kanyang daddy.
yun ang hirap
Hirap talaga pagka ganitong sabay sila nagkakasakit.
ak
Akala ko nga eh pagaling na sila pero ayun, bumalik na naman.
and
And yes, wala pang ligo ang person, kakagising ko lang talaga.
a
After na lang ng mga gawaing bahay ako magsha-shower.
a
Aayusin ko kasi ngayon itong mga damit ng twins. Ang dami kasi nilang damit na hindi nakikita lagi kaya hindi nasusuot.
ang
And sayang naman kasi maliliitan lang. Tinanggal ko na nga muna itong mga nakaharang dito sa pintuan nitong cabinet.
karamihan
Karamihan kasi ng mga hoodies ay nandito. Dito ko nga din tinago yung mga coat ko.
to
Ang dami ko nga ang binitbit dito pero mga hindi ko naman nasusuot.
ang
Ang dami ko din pinagbibili mga jacket at mga nakatambak nga lang dito.
ang to
Tapos ko na nga ayusin yung mga damit ko at ito na lang yung natitira.
meron
Meron pa din akong isa nitong storage box na to na nafo-fold at dito ko nga ilalagay yung mga coat. Ang gaganda nga nitong mga to pero ngayon ko na lang ulit nakita.
ang madalas
Madalas kasi yung puffer jackets lang yung ginagamit ko. Nandito nga din yung ibang mga jacket ng twins. Tapos yung mga hinahanap kong hoodies na nandito pala talaga lahat.
pwede
Pwede kasi nilang suotin yan sa school.
hiniwalay
Iniwalay ko na nga muna yung mga jacket ng twins tapos kinuha ko na muna tong aking mga coat. Ito na muna yung uunahin kong ayusin kasi ito yung malalaki.
ito medyo
Medyo mabigat nga din at buti hindi nasira tong bag. Try ko muna siya kung kakasya ba dun sa loob ng cabinet kaso hindi pala siya kasya pag nakaganito.
tinry kaya
Kaya naman, heto, tinagilid ko na lang para maisasara ko pa rin yung pinto.
habang
Habang inaayos ko rin itong mga damit ng twins, ayan nga takala ko yung nasira pa.
buti
Buti na lang at pinapatong lang pala to.
dito
Dito ko na lang kasi ilalagay yung mga hoodies para madaling kunin. At least this time, mga nakahang na kaya madali na lang siyang kunin pag susuotin.
at before
Before kasi basta lang nakapatong at nakakatamad ngang kunin pag mamadali.
medyo
Medyo maliit nga lang to kaya ito lang din yung nagkasya. Kulang na din yung hangers ko kaya yung iba pinagdoble-doble ko na lang.
chinek
Check ko na din tong kanilang mga drawers dito kung ano ba yung mga nandito nakalagay.
inayos
Inayos ko na din at pinagsama-sama ko yung mga jogger pants saka yung kanilang mga jeans. May isa din silang sweatshirt na namantsa na sa school.
may
Hindi ko na matanggal yung mantsa habang tong isa naman ay okay pa.
hindi at
At ibibigay na nga lang namin to sa kanilang pinsan. Meron din naman mga damit dito na may mga tagpat muntik ko na nga makalimutan.
meron kapag
Pag talaga walang masyadong maayos sa lagayan ng mga damit, eh ganito yung nangyayari.
nilagay
Ilagay ko na din sa loob nito mga hanger yung pants para hindi mawala yung mga katerno. At maya-maya lang din, chinek ni Charlie kung ano ba yung ginagawa ko dito.
no Hmm?
I'm so sick.
You're sick?
Masama pa rin talaga yung pakiramdam at pabalik-balik nga ang lagnat.
At
Habang itong si Chino, ayan, tahimik lang siya. May isang maleta pa nga pala dito na puno ng mga damit.
may naalala
Alala ko kasi marami dito maliliit na shorts.
and
Isasama ko na lang din to sa mga ibibigay ko kasi hindi na naman nila masusuot. Ito nga din pala yung maliliit na ng mga sapatos.
ak
Actually, yung iba dyan rin naibigay ko na. At ang gaganda pa nga nito mga to, kulang lang talaga ng linis.
halos
Halos hindi din talaga nasuot at hindi talaga napudpod yung mga goma.
at
Ito din yung favorite na Crocs ng twins.
and
Anyway, ito na lahat yung mga naipon ko na maliliit na damit.
plus Ang dami
Plus Yung mga sapatos. Dami ko pang i-organize pero sa susunod na lang.
may
Mga t-shirt tsaka pangtulog pa.
nagutom
Gutom na din ako at nagluto nga ako nitong adobo.
at syempre but
Perfect yan sa rice. Buti na lang din at napakain ko kahit konti ang twins.
and
And yun lang. See you sa next vlog. Bye!